For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Luluto tayo ng hito. Gagataan natin, lagyan natin ng tanglad, luya, sibuyas, saka bawang. Yan, lamasin lang natin yan siya guys ng asin. Ang ating hito. Kasi ang ating hito, prituhin lang natin siya ng bahagya. Ayan, pag binaliktad natin, saka natin ilalagay ang ating rekado. Lang natin ang ating pangalawang gata. Ayan, bili natin yan sa palengke. Ayan ang ating pangalawang gata. Saka natin ilagay ang ating mga rekados. Ayan ang ating rekado, luya, bawang, sibuyas, at malunggay. Ayan. Lagyan natin po yan ng malunggay. Patuyuin po natin muna. Saka natin la ilagay ang ating paminta. Mamaya na natin yan lalagyan siya ng suka pag ano, pangalawang gata na siya guys. Para ano, para nanonood talaga ang kanyang lasa. Then syempre ang ating tanglad. Ayan, gitna natin ating tanglad. Takpan lang po. Hito. Lagyan na natin ang ating malunggay. Sarap niya guys.